Hello, ako nga pala po si Ginang Norma Castillo. Ibabahagi ko lang kung saan kami galing.
Hubarin ang takot sa iyong damdamin.
Kung bakit kami nakarating sa ganitong panahon na ito, may maganda kaming school. Ang edad ko nga pala po ay 67 na. Nagtatrabaho ko ngayon dito sa school. Nagtuturo ako ng wika namin. Pero nung mga 30 taon na nakakaraan, hirap kami. Hindi ganito ang buhay namin. Kasi walang gumagabay sa amin. Hindi namin alam. May dalawang tao na nagpunta dito sa amin na kuwan sila. Alagad sila ng Simbahang Katolika. Mga, ano to, lay minister, saka isang kuwan. Hinanap yung aming pinakapinuno. May nagturo. Ang tinuro ay si Mr. Salonga, Danilo Salonga. Na ngayon, sa panahon na ito, parang nakita ko, siya yung bayani. Ay, naiyak ako. Kasi malayo na yung naabot ng buhay. Kasi noon, kahit ako sa edad ko, hindi ako nakapag-aral eh. Kasi pagka pumupunta kami ng bayan, tinutukso kami. Hay, itang bundok, sunog ang tuktok. Kaya isa yun sa hindi kami nakapag-aral, yung mga kaedad ko. Pero yung nga yung dalawang tao na umakyat dito para kami tulungan, ipakwan nila sa amin kung ano yung buhay sa patag na dapat kami pumantay din. Tapos nga, ayun, hinimok si kuwan, si Tada Dano na nakipagkomunikasyon sa kanila. Inakyat nila dito. Unang-unang inakyat dito, chapel na maliit. Hindi ko inaasahan na mamaging yung dalawang school, yung grade, kwan lang, dalawang room lang. Na hanggang grade 6 na siya kasi yung grade 1, grade 2, grade 3, magkasama. Tapos yung grade 4, grade 5, grade 6, magkasama din. Yun yung naging daan na talagang kwan kasi yung dalawang tao na si Mr. Flores, Ted Flores, saka si Ginang Leah Arma. Sila yung nagkuwan sa amin sa simbahan na pwede kaming Kumuha sa kanila na sila ang gagabay sa amin. Na ngayon ay malayo na ang narating namin. Masasabi ko, hindi na kami katulad dati. Kasi may mga tao naman na makakapagpatunay na talagang malayo na kami doon sa dating buhay namin. Kasi ngayon, may nakatapos na isang nurse, bali tatlong teacher, tapos apat na midwife. O, ibig sabihin na pwede na kaming magmalaki na hindi na kami naiiwan sa baba. Tapos nga ito na isa sa biyaya sa amin. Itong school na hindi na bababa yung mga bata sa baba. Malaking bagay sa mga katutubo. Na hindi lang katutubo yung nag-aaral sa school na to. Marami na. Siguro unang-una papasalamatan ko unang-una Panginoon. Kasi marami ng kwan, marami talaga ng, kumbaga sa kwan, hindi na katulad ng buhay namin noon. Saka ngayon hindi kami pinapabayaan ng lokal na pamahalaan ng Limay. Ako nga isa sa, kaya ako dito nakapagtrabaho. Dahil yung isang teacher namin na IT, sabi niya, "Tita, pwede ka bang umattend sa mga seminar ng DepEd?" Sabi ko, pwede naman. Dahil kasi nga, hindi ako nakapag-aral. Gusto ko rin na may matutunan ako kahit hindi ako nakapag-aral. Kaya, ito, napasalamat din ako sa teacher na yun, saka doon sa principal. Kasi malaking bagay yung pagkaturo ko dito ng mga kabataan na naibabalik ko sa mga bata yung kultura, tapos yung wika. Kasi sa tingin ko, unti-unting nawawala eh. Pero napapasalamat pa rin ako doon sa mga unat na kahalubilo namin dito. Nauunawaan namin kung ano yung, naunawaan nila kung ano yung kultura namin. Kung ano yung hindi na nila dapat gawin. Kaya doon sa mga unat na nakatira dito, napapasalamat din ako at kami nire-respeto nila. Pero ang masasabi kong bayani dito ay si Apo Dano. Kasi siya yung Nagsimula talaga na lumaban. Kasi yung mga nakaraan, may 30 taon na muntik na kami napaalis dito. Kasi inaangkin ng isang mayaman itong lugar namin. Hindi siya pumayag. Kahit ika ako'y mamatay. Hindi natin ito iiwanan. Kasi ito yung binigay ng mga magulang natin na andito ang kabuhayan, na andito ang ating yaman, na andito dito dapat na lumaki o magkuhan yung mga bata. Kaya halimbawa na mapatay ako sa pakikipaglaban, sabi niya, tatanggapin ko sana yung mga nakita sa akin, mga kabataan na susunod sa akin, sana gayahin nila yun ang sabi ni Apo Dano, na ngayon ay sa tingin ko sana may matulad sa kanya. Malaking bagay yung tatag, tapang. Sa akin, sa opinion ko, malaking bagay na ipakita niya sa mga kabataan na gano'n. Kaya nakakapagmalaki ako talaga. Sana, saka napapasalamat din ako dahil hindi kami iniiwanan ng lokal na pamahalaan na lalong-lalo na si Mayor. Pagka kasi may problema kami, na doon lumalapit yung aming sekretary na hindi nagdadalawang isip para ibigay sa amin yung tulong nila. Ay nga pala, ang aming mayor ay si Richie David na hindi kami pinapabayaan. Yun lang po at maraming salamat. Siguro ko ang masasabi ko na malaman ng ibang tao. Kasi sa takbo ng ngayon, kasi nung araw, wala naman mga cellphone. Nakita ko kasi na hindi naman sa kwan, hindi naman ako ko na malapit yung mga kabataang katutubo sa mga unat. Kaya lang, sana wag maihikayat doon sa masasamang bisyo. Yun ang aking mensahe. Tsaka, sana sa mga kabataan ng katutubo, sana may isang magmana doon sa ugali ni Apo Dano. Kasi talaga kung hindi sa kanya, tapos yung mga IPMR sa buong Bataan, na hindi lang dito nangyari, basta buong Bataan ngayon, may nakakaupo sa sanggunian. Mariveles, Abucay, Hermosa, Bagac, Morong, yun ang kwan dito pa lang sa, siguro pagka ordinary, siguro magbubukan kami. Maghahanap din na lang kami ng mauupo sa sanggunian. Kaya natutuwa din kami. Ako, dahil may nakaupong katutubo sa Kapitolyo na kahit hindi dito siya, tiga rito sa, hindi siya isang Magbukon, ang bala siya. Nakakarating naman yung tulong dito sa amin. Yun lang ang aking masasabi.
Sabihin na lang po na.
Kapwa't bigyang halaga, huwag
Ay, sa akin, kasi pagka sinasabi ko doon sa mga batang katutubo, pagka yung tinuturo ko sa kanila ay hindi tinandaan, hindi na sila isang katutubo dahil dapat maging proud sila. Pagka kasi isang katutubo ka, lalo kung pagdating sa ibaba, lalo yung mahilig mag-aral, bukas, bukas ang mga palad ng mga nakakaluwag sa buhay para tumulong sa isang katutubo para makatapos o maabot yung pangarap niya.
Halina't hawakan ang aking kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagpapantay, tiwala sa Diyos ang sandata at gabay. Subukan nating isulong.